Yun, good morning mga kahamog. Kumusta po ang lahat? Ayan, maganda na ang sikat ng araw natin ngayon. Ayun, pakishare ng ating video at paki-subscribe na rin sa hindi nakapag-subscribe dyan. Mayroon tayong mga saging, bagong dating lang. Marami ho tayong saging na bagong dating. Ayan. At puro tabing na lang yung ating harapan kasi sobrang init. <clears throat> Ayun mga kahamog, ang ating mga prutas eh, gawa ng maglapit na maguntas ba, bigla namang tumaas ang presyo. Kaya ito. Tsaka wala ho tayong makukuhang ibang mga prutas kasi hindi pa dumarating. Hey po! <laughs> Yan ang ating mga paninda ngayon kasi ang prutas natin ay kakaunti lang. Ayan. Mayroon na namang Bombay na bago dito naglalako. Tikwa, Logan, 10-10 araw-araw. Ay ano yan, maginoo yan, ganyan. Guys, saging. So, yun mga kamog, God bless po sa inyong lahat. Good morning. Ayan. Anong oras na daw? Luna, pasok ka na. And God bless po sa inyong lahat. Thank you.